Magandang umaga po sa inyong lahat. Ibabahagi kong kwento ay tungkol sa alamat ng mangga. Tara, basahin natin ito at mag-enjoy lang kayo sa panonood. Tara, let's go! Alamat ng Mangga ni Rene O. Villanueva. Noong araw, mga punong manggang tanim ni Tandang Isko ay pare-pareho lamang ang bunga. Ito'y maliliit at ang tawag dito ay pahutan. Matamis kapag hinog, kaya gustong-gusto ng mga bata ang pahutan. Marami ang natutuwa kapag panahon ng pamumunga, dahil ang matandang may-ari ay hindi maramot. Minsan may magandang dalaga sa manggahan ni Tandang Isko ay dumaan. Kusang loob na inalok ito ng mga hinog na mangga ni Tandang Isko. Sa kasiyahan ng binibini ay tinanim nito ang mga buto ng pahutan sa bukid at sa paanan ng bundok. Agad tumubo ang dalawang buto at pagkaraan lang ng ilang araw ay ganap na itong isang puno. Labis nagtaka si Tandang Isko sa pagkakaroon ng punong mangga sa hangganan ng bukid at sa ibaba ng batuhang bundok. Balak sanang putulin ng matanda ang dalawang puno. Subalit sa tuwing siya ay lumalapit, wari may bumubulong ng, "Wag po, wag mo akong patayin." Dala rin ng paghihinayang kaya hinayaan lang itong lumaki at lalong lumago ang dalawang puno ng mangga. Malaking pakinabang tuloy ito sa, mag, sa mga magsasaka at kalabaw na roon ay sumisilong. Ang madalas magpahinga sa punong mangga na sa bukid ay si Kalabaw, kaya nagkaroon sila ng pagkakataong magkausap palagi ng puno. Hulog ka ng langit sa akin, punong mangga. Dati-rati init sa katanghaliang tapat ay aking tinitiis. Subalit nang ikaw ay sumibol, bagal kong katawan ay binigyan mo ng ginhawa. Kaya kapag sa iyo ay may nagtangkang pumutol, humanda sila sa sungay kong matutulis. Salamat sa iyo, Kalabaw, at, at ako ay iyong ipagtatanggol. Noon pa man ay hina, hinangaan ko na ang iyong kasipagan, kasisigan at kalakasan. Nahihiyang wika ng mangga. Hindi nagtagal sa dalas ng kanilang pag-uusap ay nagkakaintindihan ang kalabaw at ang punong mangga. Samantala, nagkakaroon na rin ng kagustuhan ng punong mangga na nasa paanan ng bundok ay ito ay si Manggang Pahutan, na malapit sa kanyang kinatutubuan. Sa panahon ng paglilihi ni Pahutan ay palaging sumisilong sa lihim niya ang isang magsasakang may dalang piko at ewan kung bakit gustong-gusto ng mangga na titigan ang piko. Sumapit ang araw na pamumulak at pamumungang parehong pinasukan at nilagaan ni Tandang Isko ang magkahiwalay na puno, ang lahat ng mga punong mangga ay pawang nagbunga.
Nang bumalik ang matanda upang anihin ang mga bunga ng mangga, ito ay lubhang nagulat. Ang dalawang puno na hiwalay sa karamihan ay magkaiba ng hugis at laki ng kanilang bunga. Hindi maisip ni Tandang Isko kung bakit nagkakaganoon. Muli ang magandang dalaga ay nagbalik at sapagkat ang malaking mangga ay bunga ng pagkakaunawa nina Kalabaw at Pahutan, kaya tatawagin itong manggang kalabaw. Bagamat magka, magkawangis sa laki ang mga bunga nila ng kabilang puno ay may pagkakaiba pa rin sa hugis at sa kanilang sukat. Dahil ipinaglihi ito sa piko, kaya makikita ito sa tawag ng mangga, manggang piko. Binibini, paano mo nasabi ang bagay na iyan? Paano niya daw nasabi? Ito ang sagot. Sapagkat ako ang diwata ng mga prutas. Ngumiti ang dilat at bilang nawala. At sinabi ng diwata ay paulit-ulit ikukwento ni Tandang Isko sa mamimili ng mangga. Dapatwat hindi na mahalaga iyon, kahit pahutan, manggang kalabaw o manggang piko, basta ang mga ito ay pare-parehong mangga. Pusong bibitin, mabango, amuyin, masarap kainin, lalo na't hinog. Yun lang ang ating kwento. Ang Ang natutunan ko po sa kwento ng Alamat ng Mangga ay magkakaroon ng mabuting puso at tugan ang mga nangangailangan sa kahit anong paraan o abot ng iyong makakaya. At yun lang po, sana nag-enjoy po kayo sa pagbabasa ko. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. Bye-bye!